Good day sa inyo mga kasabwat. Uh, for today's video, ibabalik na natin sa stock yung ating motor. Yung T M X one two five natin na Alpha. Kasi hindi na maganda yung ano, yung daan dito sa ano, Philippines. Kaya ibabalik na natin sa stock. Kasi mas maganda ang play ng stock na front shock. Yung hindi siya naka-lowered, mas maganda yung ano nun, yung play. So para iwas sira din tayo sa mga knuckle at saka sa mga bearing. So ayun, uh, meron lang papakita sa inyo kung bakit minsan hindi nag-fix yung mga binibili natin sa aftermarket na uh, lowering crown. Ganito kasi yun guys, tingnan nyo.
So ayun mga kasabwat, ito yung stock crown natin. Ayan. Ito yung stock crown natin. Ah, ito yung holder. So kung mapapansin nyo, meron siya dito. Ayan o. Meron niya tangga dyan. Tapos, ito, fit yan dyan pag nilagay mo. Ayan. Kaya yung pinakang ano niya dito, talagang lapat yung mga uh, fork. So pag yun ay bumili kayo sa aftermarket, wala, wala, walang ganito. Lalo na yung stainless. Yung stainless na nabili ko kasi, imbis na palalim na ganito, pa ganito. Ayan o, pa ganyan yung ano, tumutukod yung ano niya. So ang ginawa ko dun sa ganito na stock ko, pinatabas ko to. Ayan. Pinatabas ko yan para lumapat ang bahagya. Kaso ang problema dun, uh, bumabaon siya pag hinihigpitan na. Katagalan, bumabaon. So bumili ako ng bago. Ito yung binili ko sa Honda. Ayan, ito yung code niya. Ayan. Nag-iisa na lang to. To, uh, three hundred fifty ang bili ko dito. May nabibili naman sa online guys. Ganito naman yung itsura niya. Hindi ko ginamit kasi kung mapapansin nyo, ang laki ng diferensya. Ang nipis. So pag nilagay mo siya dito, ayan o, hindi siya masyadong tugma. Unlike nito, pag ito nilagay mo, talagang saktong-sakto siya. Baka magkaroon pa tayo ng problema dito. Hanggaan pati oh. Ito mabigat to. Ito yung genuine niya. Ito naman yung nabibili sa online. Meron din siyang tanggaw. Kaya lang, manipis. Gaya nito. Ayan o. Gaya, di ba? So kung walang wala kayong mabili, pwede na rin ganito. Nakakabili naman ito sa Shopee. Ito, wala kayong mabibili sa Shopee na ganitong itsura. Sa ano talaga ito nabibili sa kasa. Yun nga lang, uh, tsambahan kung merong stock. Ito, nag-iisa na lang to eh. Ayaw pang ibigay nung ano. Pinilit ko lang. So ito yung code niya. Ayan. Ayan o. So, ayan, babalik na natin sa stock. Ito, hindi ko ito gagamitin. At yung fork, lalagyan natin ito. May order ako sa Shopee na ano, ito. Ayan. Fork boots. Ayan, lalagyan natin ng fork boots yung ano. Maganda to, makapal oh. Unlike dun sa mga ano. Ayan.
Ganda oh. Nabili ko siya sa Shopee pero galing pa siya ng Zamboanga. Ang laki ng pinanggalingan. Ano to, one week to bago dumating. Ayan oh. Pang X R M one two five pala to. Pero fit siya sa ano, fit na fit yung ito, mahigpit dun sa ano niya, sa sa fork. Kaya maganda. Ano siya, hindi siya, saka yung haba niya. Sakto yung haba niya. So mamaya, kikita nyo lang pag nalagay na natin. Alright, so tara. Let's go.
So ayan mga kasabwat po. Gandang araw sa inyo guys. So ayan, tingnan nyo yung motor natin. <laughs> Taas na ng clearance. So ayan, pinalitan natin ng shock. Tapos nilagyan natin ng boots. Ayan o. May rubber boots na yung unahan. Para malagyan natin ng mas malapad na gulong. Kaso kailangan pa natin ipaano yan. So ayan o, may rubber boots. Diba? So ibabalik ko sana yun sa stock. Kaso yung stock na crown ito guys oh. Yung stock na crown na to. Babalik, babalik ko sana yung ano, yung stock. Para bumalik sa dati niyang ano, taas. Kaso itong ano natin, itong riser ay hindi tugma dun sa stock na ano ganito. Kaya hindi ko na ibalik. <laughs> Awit. So ayan, ah, uh, nakabitan ko yan ng gulong na mas malaki. Pero magpapa-welding pa tayo dun sa center stand kasi pag nilagyan ng, ng ano yan, gulong na mas na three point zero, hindi na matayo yan. Pati yung ito, itong side stand, ayaw na rin ano, kailangan naka ano, may tukod. <laughs> So ayan mga kasabwat, hindi ko lang alam kung kailan ko mapapagawa yan. Yung ano na yan, welding. Papaweldingan ko lang yan. So mataas na yung clearance. <laughs> Pinalitan natin ang shock ko. Para ano, para maganda. Kasi uwi tayo ng Bicol at matindi ang lubak doon. Kaya inihanda lang natin. Tara, sige. Ba, ang taas. <laughs> Ang taas niya. Ganda. Natin.
Angas. <laughs> Nice. Ganda. Ganda ng laro ng ano natin, ng shock. Binal eh, binalik ko yung dating sukat ng ano niya, ng fork oil. Dati ano to, dati ay uh, seventy-five, binalik ko sa sixty-seven, ay sa sixty, ay sixty-seven nga, binalik ko sa sixty-seven. Kasi guys, sacrifice yung ano natin, knuckle bearing, ay ball bearing natin. <laughs> Kawawa naman lagi kapag ka umuwi tayo ng Bicol, bugbog pa lagi. Kaya binalik natin. Matigas kasi. Tsaka nakakangalay sa biyahe kapag ka, uh, ikaw yung suma sumasalo ng mga ano, ng mga kakalampag ng lubak. Maigi na yung shock yung magtatrabaho dun sa mga lubak at siya naman talaga dapat na nagtatrabaho niyan. <laughs> Kaya ibinalik ko sa dating ano, sa dating sukat ng langis. Kung hindi natin ibabalik yan, kawawa yung ano natin, ball bearing. Since yung pati yung ano, kawawa din. Pati yung ah, bearing natin sa unahan, baka madali, madali pa. So ayan, kaya matangkad na siya. <laughs> Ganda ng play na yan. Tinigasan ko dati to eh. Kasi nga tumatama yung tapalodo. Ngayon, malambot siya pero hindi tatama yung sa tapalodo. Hindi ko naramdam yung lubak. <laughs> Eh, hindi ko naramdam masyado yung lubak. Yun oh. Dati ramdam ko kada baldag ng lubak eh. Ngayon, hindi ko na masyadong ramdam. So tinanggal ko na rin guys, guys yung ano, yung chain cover since ano, uh, may mga tama ng kadena. <laughs> Tinanggal ko na rin kasi ano, ah, uh, delicates. Sumasabit pati yung binalit natin na shock. <laughs> Kaya tinanggal ko na lang para malilinis din natin yung pinakang ano ng kadena pag naglilinis tayo. Kasi hindi maabot ng linis kapag ka may takip yung kadena. Ayan no. Swabing swabe. <laughs> Swabing swabe yung play mo. Angas. <laughs> Swabing swabe yung palo ng ano natin ah. Ng shock ah. <laughs> sixty-seven milliliters guys. Ang standard ng ano, stock ng fork oil ng T M X. seven milliliters. Kailangan, kailangan takalin nyo para ano, parehas yung laro. Hindi ano, hindi maiwan yung isa. Pag kasi ano, nung nakaraan kasi tinantya lang nung ano eh. <laughs> Nung Naglagay na ano sa kasa. Wala kasi silang takalan, ten diameter yung dinali. Kaya ano, parang pakiramdam ko mas naparami yata eh. Pagtanggal ko kanina, ang dami ng langis. Kaya pala hindi pantay yung ano ng ano ko, parang ang pangit. Ang pangit ng bitaw ng ano. Ang pangit ng response. So ayan mga kasabwat, plano ko talaga sanang ibalik sa stock na butterfly. <laughs> Yun nga lang, talagang wala eh. Hindi umobra yung ating ano. Hindi umobra yung ano natin. Tawag na ito, yung stock na butterfly, hindi talaga papasok yung ano, yung riser natin. Kasi tinanggal ko naman yung riser, sinubukan kong isi-, direkta yung pinaka handlebar na to. Kaso, ayaw, ano, hindi maganda. Nakatikwas. Pangit tignan. Kung mapapansin niya guys, hindi pa tayo nag nag eighty, ay, seventy na rim. Naglagay lang na lang tayo ng mahabang shock. Kasi mas mura yung shock. Magkano lang nabili ko yung shock, ah, isang libo lang yan. <laughs> Sa ano, sa mga parts out. 'Di ba? So ginawan ko lang ng paraan. Pinagpalit yung bakal ng ano, yung pinakang bushing ng uh, T M X na shock. Nilagay ko dun sa ah, binili ko ang shock. So, medyo pahirapan nga lang kasi ang hirap palang ilagay nun. Nag-D I Y ako eh. Hirapan ako maglagay pero nailagay naman. Hapit naman siya. Matigas pala ang ano, matigas pala ang goma ng ano, ng stock na ano, kaysa dun sa nabibili sa aftermarket. Ang tigas niya guys. <laughs> Nahirapan akong ano, ginamitan ko na ng mga, yung mga pinapanood sa YouTube ng mga teknik-teknik. Wala. Yung mga pa tawag na ito. May mga papulir-pulir pa nga sila nalalaman doon sa uh, YouTube eh. Ang ginawa ko lang, kumuha lang ako ng kasukat niya na ano, uh, yung ano, yung wrench. Socket wrench ba tawag doon? Hindi ko alam tawag doon. Basta yung Y, ginagamit ko size ten. Ay hindi, saka size ten. Tapos tinulak ko lang, nilagyan ko ng ano, W D forty, tapos tinulak ko lang yung ano, tanggal baga. Tapos pagbalik ganun din, W D forty lang yung ginamit ko. Tapos ah, yun lang, yung ano na yun, yung Y na ah, panghigpit. Hindi ko alam tawag dun eh. Pocket wrench ba yun? <laughs> Basta yung kasukat lang ng pinakang bushing, ng metal bushing. Yun lang yung kukunin nyo pag uh, ano. Kasi tutulak nyo lang, gamitan nila ng puwersa. Bumababa naman eh. Yung center stand nito guys, pag sinesenter stand ko, nakalapat yung gulong sa huli. <laughs> Kaya yung goma na three point zero kanina, hindi ko na isalpak. Kasi malaki yun. Ang problema pagka nilagay ko yun, baka hindi ko mai ano, parking. Malagay pa ako ng ano, ng tabla niyan sa parking para ma, para lang makatayo. Hindi ko na muna nilagay. Ah, pag napaispatan ko na, eh, paispatan ko lang yung ano, pag may time ako. Ah, paispatan lang natin yung ah, center stand. Pati yung side stand, pa center ano na rin natin. Para tuloy-tuloy yung ano natin.
Ngayon mga kasabwat, wala tayong footage nung uh, ginawa ko kanina ng ano, uh, pag D I Y doon sa, mga, sa motor natin kasi yung footage hindi ko pala na-record. Akala ko uh, naka-play yung camera natin doon sa pagtatanggal ng ano fork, pagpapalit ng langis, pati doon sa pagdadali doon sa may shock. Hindi ko alam na wala palang play yung ano yung camera, kaya hindi natin nakuhaan yung ano yung paggagawa doon sa ano, sa motor. Sayang, sayang. So yun lang mga kasabwat. Uh, basta pag magpapalit kayo ng stock, magbabalik kayo sa stock ng uh, oil, sixty-seven milliliters yun. May mga may video naman ako diyan kung paano yung ginagawa yung smooth na paggawa ng uh, sa front oil. So panoorin niyo na lang. So ayun, susubukan natin yan pag nakauwi tayo ng Bicol, yung ano na yan, yung setup na yan. So sana mapagawa ko pa yung center stand, mapawildingan para maikabit natin yung gulong. Kasi hindi maaari ikabit yung gulong pagka yung center stand natin hindi uh, mapataasan kasi hindi siya tatayo, matutumba yung motor. Kasi nakalapat na yung gulong eh. Nakalapat na. So ayun, sana mapaano ko. Right, so hanggang dito lang mga kasabwat. Uh, see you on the next video na lang sa pag-uwi ng Bicol. Alright, ride safe and peace out.